Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, pa-subscribe para ma-update kayo sa mga vlog ko dito sa Macau. Ma-update din kayo sa mga nangyayari dito sa Macau. Ayan, thank you so much guys sa support. Ayan, welcome sa YouTube channel ko. Sa mga gusto mag cross country dito sa Macau, ayan, panoorin nyo guys. Search nyo lang KAMOTE KA TV cross country to Macau. Ayan, lalabas yan mga lugar kung saan ka mag-cross country, kung saan ka galing, Malaysia ka man galing, papunta Macau, Middle East, ayan. Andyan na yung vlog ko na yan guys. Ayan, sa mga nagtatanong ng age limit, search nyo lang dyan sa ano, sa search, sa taas sa YouTube na sabihin nyo lang KAMOTE KA TV age limit sa Macau. Ayan, lalabas yun guys. Na-vlog ko na po yun. And ayan, salamat. Shoutout sa mga mandirigma guys. And ayan, this video is para sa inyo. And para din sa mga, siyempre, papunta ng Macau para aware sila. And alam nila gagawin nila. Yung mapupunta ng Macau dito at makikipagsapalaran. Ayan, kaya nyo yan guys. Ang dami nagpunta dito na sa Macau na nag-cross country, di ba? Sabi nila mahirap, eh, bakit sila nakahanap, di ba? Ang dami pa rin di nakakahanap guys dito ng ano, trabaho. And ganoon talaga, kailangan di ka sumuko, tuloy-tuloy lang. And kailangan mo lang siguro baguhin yung sistema na ginagawa mo araw-araw. And ayan, congrats sa mga nakahanap ng trabaho dito sa Macau, may mga trabaho na. And guys, galingan nyo, di ba? Sipagan nyo and ibigay nyo yung the best nyo. Diba? Hindi porket nakapasok ka na dyan sa trabaho is pwede ka na mag-PITX, di ba? And ano ka na, sigurado na <laughs> hindi ka nila tatanggalin dyan. Eh, kung green chop pa lang yan, ang bilis mo tanggalin. Di ba? Kaya pag green chop guys, start pa lang 1 month yun. Under observation ka. Yung first month, yung 1 month pa lang na visa mo is temporary lang yan. Anytime pwede ka nila tanggalin. Di ba? Pag tinanggal ka niyan sa 1 month na yan, ban ka niyan 6 months. Yun yung ano dito sa Macau. Kaya bigay mo yung the best mo. And wag mataas yung pride guys. Bago ka pa lang. Di ba? Lalo na pag mga Intsik kasama mo, wag na wag kang lalaban kung ano man yan. Di ba? Yung pride mo is babaan mo. Kasi mostly yung pride natin is dyan tayo nagkakaproblema pag yung pride natin is pinairal. Maging humble lang tayo araw-araw sa trabaho. Ayan guys, for today's video. And para to sa mga Andito sa Macau, mga andito na mga naghanap ng trabaho. Ayan, marami pa rin nagmi-message sa akin. Ayan guys, shoutout sa inyo. Marami pa rin nagmi-message sa atin na idol, saan ba maraming quota? Hindi pa rin ako nakahanap. Diba? Ano gagawin ko? Ayan guys, ako naman is nandito ko para ano kayo, bigyan ko kayo ng idea. Based yan sa ano ko, based yan sa experience ko, diba? Based yan sa experience. Kahit sabihin natin na ano ka na dito eh. Sabihin natin matagal ka na o meron ka na experience dito sa Macau, mahirap pa rin, siyempre. Diba? Wala kang diskarte. Lalo na pag galing ka sa ano, nakapasok ka dyan sa trabaho mo, is galing ka sa agent. <laughs> Ayan, pag hindi ka na renew, ang problema ka na naman, di ba? Kasi wala kang idea paano makipagsapalaran eh. Unlike na ikaw talaga mismo yung naghanap is chill-chill ka lang, di ba? Wala kang ano eh, wala kang kakaba-kaba. <laughs> Di ba? Ganun yun guys. Alam nyo guys, yun din, si-share ko din. Marami din ang message sa akin na, ayan guys, pwede nyo ko message dyan sa ano, sa FB. Ayan, i-like nyo yung page ko and then PM nyo ako doon. FB page ko yun. KAMOTE KA TV, same name lang din. And marami nagpi-PM sa akin doon na, idol, muntik na ako ma-scam. Na-scam na ako, ganun. Kaya, kasi kayo, di nag-iingat. Itong video na to guys is para sa inyo, sa mga nandito. And nalulungkot lang ako kasi wala pa rin kayo diskarte, di ba? Ang dami ko pa rin nakikita, nakasalubong ng mga mandirigma dito sa Macau na kala mo isang grupo eh, kala mo mga turista talaga eh. Yung para silang ano, paparid. Yan guys, iwasan niyo yung ganun. Diba? Alam nyo guys, sa totoo lang, ako nung nag-ano ako dito, wala akong barkada. Oh. Mayroon, nakakasabay ko pero nahiwalay din ako sa kanila kasi may mga time na gusto ko pumunta sa ganong agency, eh, malayo daw, saka na lang, hindi ko mapuntahan dahil sa sumusunod ako sa kanila, di ba? Ayaw ko naman sumama yung loob nila dahil sa akin, tapos pumunta sila, labag pala sa loob nila, di ba? Unlike na ikaw lang mag-isa guys, mapupuntahan mo lahat ng agency. Yung ano kasi guys, pag yung mga bigay-bigay lang dito sa Macau, punta ka sa agency, yung bibigay ka is pwede sa umaga yan. Yan lagi tatandaan nyo ha. Yung mga inaabot lang ng mga CV, punta ka sa agency, abot mo lang, yun, pwede sa umaga yun. Pero yung drop box guys, wag na kayo magpaumaga. Huwag na kayo mag-umaga ng drop box kasi matatabunan na yan. Guys, mag-isip kayo ng ano, gamitin nyo yung utak nyo. Para sa inyo yan. Kasi kung magda-drop box kayo sa umaga, matatabunan na yan. Dapat hapon kayo para nasa ibabaw. Yun yung mga technique. Diba? Ganun.
Tsaka guys, mag-online kayo, maraming natatanggap dahil sa online. Sa online, may mga upload ako ng agency dito sa Macau na mga email nila. Dito lang sa Macau na agency ah. Pwede kayo mag-email sa mga agency na yon. Email mismo ah. Tingnan nyo na lang guys yung ano ko do upload. May nakalagay naman doon na all agency online application dito sa Macau. May nakalagay yun na online Macau lang ah. Nakalagay doon. Pwede nyo hanapin para hindi na kayo maghanap-hanap pa dun sa Google. Kung ano ba yung ganit pro cleaning, ano ba yung ano nila, email. Yung Easy Clean, ano bang email. Nandun na yan guys sa video ko na yun. Hanapin nyo na lang. O kaya punta kayo sa ano ko, punta kayo sa playlist ko guys sa YouTube. Tingnan yung mga playlist ko doon, hanapin nyo doon kung ano pwede nyo makita doon. Tingnan nyo yung online application, nandun yun, hanapin mo. And kung naghanap pa ng agency, tingnan mo din sa playlist guys sa YouTube. Tingnan mo doon, playlist, KAMOTE KA TV, nandun yun. Kung naghanap ka ng agency ng location, doon yung lahat. Ang dami kong naano dyan sa ano, sa social media guys. Kasi dito sa Macau may page dito na nagpo-post silang trabaho. Ayan, nadami daw, marami silang pinupost doon ng mga agent daw. Oh, maraming pinupost dito sa Macau ng mga agent. Oh, mga lawag pa line up, di naman doon na interview. Naubos silang visa. Di ba? <laughs> Naubos na lang visa, di na interview. Inintay niya talaga yun, siguro, kaya galit siya eh. Naubos ang visa niya. Eh, hindi, dapat guys, hindi kayo umaasa sa mga agent na yan. Yung iba scammer yan dito. Di ba? Magsarili kayo. Ako, di ako nag-agent-agent dito guys. Kung gusto nyo talaga makahanap ng trabaho dito sa Macau agad-agad, is punta kayo sa mga agency. Diba? Punta kayo. Ang daming agency na in-upload ko dyan sa ano ko. Hindi nila pinupuntahan yung mga nandito na sa Macau. Hindi nila, andyan lang lagi sila sa Aksawan. Nag-focus sila dyan sa pro cleaning, CNK, Isik, ay nako, ang daming agency dyan sa ano, naka-upload guys, puntahan nyo. Ang dami yung, may sinamahan ako guys one time, nakasabay ko kasi may blinag ako ng agency. Kinulang yung 10 niya. O, di ba? Kinulang yung 10 niya na CV na dala namin. O. Mayroon pa nga eh. Di na lang napuntahan kasi wala nang CV. <laughs> Di ba? Guys, kung pupuntahan nyo lahat yon, yung nandyan, 34 ata yan dyan eh. 43 na agency na in-upload ko. Di ko alam kung siguro sabihin natin na ano lang, nasa 30 lang oh, na agency, di ba ang dami? O lahat puntahan mo yun araw-araw, tapos may online ka. Sigurado guys, 3 weeks, 3, kahit sabihin natin 1 month, imposible na wala mangyari. Di ba?
Huwag kayo dyan sa social media na yan mag ano, sa Bahay Kubo na yan, huwag kayo dyan magtingin ng trabaho. Panay comment kayo dyan eh, interested eh. Interested, may nagpost lang dyan na cleaner quota, 10 person, oh, PM, oh, urgent, oh. Ikaw naman tong, hindi naman, ano naman, wag, ano lang, di alam, sabihin natin di alam, comment ka agad doon, interested, PM agad ako, may cleaner akong experience. Guys, wag ganun, wag kayong mag ano dyan. Yung hanapin nyo dyan na legit dyan is part-time. Yun yung hanapin nyo dyan sa Bahay Kubo na yan, yung mga group-group na yan dito sa Macau, mga nagpo-post ng trabaho is, hanapin nyo dyan is ano, part-time, legit yun. Pero yung trabaho, kalokohan yun. Di ba? Yung, alam nyo guys, kaya nga kayo nagsusugal dyan sa mga agent-agent, mga post-post na yun. Kasi nga, tamad kayo maghanap ng trabaho. Hirap na hirap kayo eh. Di ba? Huwag kayong kung kailan pa ubos yung visa nyo, saka kayo nag-ano eh, nagraras eh. Saka kayo naghahagilap talaga ng ano eh. Guys, umpisa pa lang dapat, first day pa lang, umpisan mo na. Magtiyaga ka na dyan. Itudo mo na yung ano mo. Kumbaga lakas mo dyan. <laughs> Hindi yung ubos na yung visa mo, saka ka lang, wala na, useless na. Ha? Tsaka guys, ano nyo, lagi nyong i-review yung ginawa nyong araw. O, ganitong araw, wala nangyari, walang tumawag. O, ibahin ko na naman. O, ganun. Hindi yung inuulit-ulit mo lang araw-araw yung ginagawa mo. Pag ganun lagi is, ganun lagi mangyari, di ba? Ganun yun. Tandaan mo lagi. Ang hirap. Oo. Ang hirap ng ano, <laughs> walang diskarte. Diskarte kayo guys dito. Yung pinaka-importante, diskarte. Kung hindi nag-work to, dapat lagi ka nag-iisip ng bago. Diba? Bagong strategy. Hindi yung yun lang lagi ginagamit mo. Kasi kung yun lang lagi, walang mangyayari. Huwag kayo mag-agent, magsarili kayo, tamad lang kayo, kaya nag-agent kayo. Tapos scammer pa pala yun. Diba? Maging maingat kayo dito guys sa Macau. And lalo na yung mga cross country. Kahit naman hindi cross country. Diba? Daming naluloko. Yung mga matatagal nga dito sa Macau, naluloko pa rin eh. Diba? <laughs> Oo. Naluloko pa rin sila eh. Kasi nga, tamad. Diba? Tamad sila. Daming kuta dito lagi na maraming tatanong, saan ba idol may kuta ngayon na agency? Ay, araw-araw may kuta yung mga agency. Diba? Hindi lang napupunta sa'yo kasi naunahan ka.
Diba? Ganon yun. Dapat hindi mag-iisip ka lagi paano mo sila lalamangan. Hindi yung mag-iisip ka lagi paano ka nila malalamangan. Guys, hindi pabobohan dito. Patalinuhan. Ganon. Kung sabihin natin, example, Dropbox. Kung may magda-Dropbox ng alas 5, 5:30 ka pumunta, o, di ba? At least, ikaw yung nasa ibabaw. Ganun. Mag-online kayo kasi marami, yung Wynn tsaka COD Hyatt yan. Marami silang ano, MGM. Online kayo guys, kahit saan ka man, kahit saan kayo naroroon, online pwede. Hindi yung nandito ka lang sa porket nasa lugar ka, wala ka pa sa Macau, mag-apply ka na kung nagpaplano ka mag-Macau, di ba? Online yan, online. Yung puhunan mo lang dyan is tiyaga, tsaka ano, internet. Diba? Araw-araw ka mag-send dyan. Na imposible naman hindi sa isang buwan o sa isang buwan, kung sabihin natin focus ka sa isang company, sabihin natin MGM, sa isang buwan, imposible naman na wala mangyari, di ba? Sabihin natin, may mag-reply man lang na sorry, you are not qualified. At least na-recognize yung chat mo, di ba? Ganun. Ganun guys yung gawin nyo. Tsaka pansin ko yung mga mandirigma dito na iba. Yung sabihin natin na edad na ng 40. Especially sa lalaki is babae din, kahit babae. Mag-ano kayo guys, mag-ayos kayo. Para sa inyo yan. Kung may ano yung buhok nyo, may puti na, magkulay kayo, kulay nyo yung itim. Para sa inyo, para magmukha kayong bata. Di ba? Kasi kung ano kayo, puti yung buhok nyo, ay nako. Wala na. Tapos pag tiningnan kayo ng agency, mahina-hina kayo, wala yan. Hindi ka pagkakatiwalaan, dapat energetic ka, naka-smile lang din. Mag-ayos ka sa sarili. Diba? Kung sa Pilipinas hindi ka nag-aayos, is dito pagdating mo sa Macau mag-ayos ka. Huwag mong pabayaan din sarili mo, para sa iyo yan. <laughs> Kung nag-aayos ka talaga is maganda tingnan sa lalaki. Di ba? Na nag-aayos. Ganun yun. Ayusin yung sarili nyo guys. Diba? Ayan na, huwag kayong mag-ano guys. Mag-apply talaga kayo. Apply ng apply kayo doon sa mga agency. Para, guys, kaya ina-advise ko na doon kayo mismo sa agency mag-apply is makakasave kayo ng malaki. Makakamura kayo. Kasi pag mga pupunta ka, example, may mga agency, yung agency dyan is may mga agent. May mga agent yan eh. Nasa labas, kasi nakaabang yan mga agent dyan sa agency. Diba?
Pagdaan mo pa lang dyan, may tatawag na siya, maghanap ka ng trabaho, okay na yung CV mo, di ba? Ang laki ng kickback sa'yo. Kaya guys, kung gusto nyo makatipid and talagang sure ball trabaho, doon ka sa agency mag-apply. Mahirap yan yung inaano nyo na hindi kayo nag-apply sa mga agency. Mapapamahal kayo niyan. Ba? Oh. 50-50 yan. Scam o ano eh. Mapagastos ka. <laughs> Ganun guys dito sa Macau. Kaya kayo, panoorin yung mga vlog ko. Hindi ko guys, hindi ko sinasabi na panoorin yung vlog ko kasi para maraming views. Sinasabi ko yun kasi para magkaroon kayo ng idea dito sa Macau. And wala naman ako kinikita dyan eh. <laughs> Wala namang ads dito para kikita sa inyo. Diba? Tulong ko yan sa inyo guys para ma-aware kayo dito, alam nyo mga gagawin para pagdating nyo ng Macau is di kayo mga rag. Hindi kayo mataranta, di nyo alam gagawin nyo. At least pagdating nyo dito is may idea na kayo kahit papaano. Dahil sa mga vlog ko. Yun lang guys. Sana may matutunan kayo sa vlog na to. And thank you so much guys. I love you all.